Hi guys, for today's video, ayan, bumili nga kami ng uh, tilapia na aming iihawin at ayan na, nalinisan na namin at ready na talaga nga lutuin. At ayan, nakasalang na nga guys. At makikita nyo naman talaga na fresh na fresh pang isda na yan, ayan. At ayan, tingnan nyo naman. Tamang-tama pa lang na papalakas pa lang ang ano, apoy na ating ginawa. Ayan guys. At kung makikita nyo talaga na mga bumili lang kami ng tamang-tama ang laki. Ayan guys. At ayan, makikita nyo umusok-usok na at nangangamoy-ngamoy na po. At ayan, talaga na mga nakakatakam na siyang uh, tingnan. At alam nyo ba kung uh, gaano kahirap bumili ng isda na ganyan? Napakaraming tao. Nakipagsiksikan pa kami para makabili lang ng ganyan. At ayan guys, binaliktad ko na nga at nakita nyo naman. At magandang pagkakaluto niya. Tamang-tama lang. At uh, talaga na mga napakasarap niyan guys pagka may sausawan tayong ano, kalamansi, toyo at saka may sili. Ayan. Yan ang uh, pantapat natin sa inihaw na tilapia na yan guys. At talaga na mga malamang mamaya pag kumain tayo nito, ubos ang kanin nito guys. At ayan, another uh, tilapia ulit. Yung una kanina nakasalang, naluto na po yun. At ayan, panibagong salang na naman po ulit yan. At bumili lang kami talaga, pinili lang naman namin talaga yung uh, tamang laki lang talaga. Katamtaman lang para masarap siya talaga guys. At ayan, uh, may mga ano na rin niya, may mga sahog-sahog na rin niya sa loob ng tiyan yan. At mamaya pag uh, kinain natin yan guys, talaga na mga tagaktak malamang ang pawis natin yan guys. Ayan guys, medyo nangangamoy na nga uli siya. At ayan. At uh, ang apoy lang natin nasa katamtaman lang para hindi gaanong ma masunog kaagad. Ayan guys. At talaga na mga kailangan natin bantayan para di uh, masunog yan. At alam niyo pag nag-iihaw tayo, kailangan talaga katamtaman lang at uh, kailangan magandang pagkakaluto para magandang tingnan. At ayan guys, nabaliktad ko na at nakikita nyo naman. Ang sarap at ang ganda talaga ng pagkakaluto niya. Ayan, makikita nyo. Okay guys, thank you for watching. Follow for more. Ay, subscribe po pala. Thank you.